This is the local product, no? Which is the Philippines. And proud Pinoy tayo na nandito sa New York City yung brand or signature ng isang food chain, no, in the Philippines, which is Jollibee. Jollibee, baka naman. <laughs> Hi guys, we're here at Crowne Plaza here at New York City. And ang pagkain namin ay Jollibee.
Ginagawa mo.
So, umorder kami ng 10 pieces chicken and adobo rice.
Wow!
Sa Philippines, walang adobo rice. Dito lang, only in New York City. And umorder kami ng peach mango and ube pie.
Wow!
Tingnan natin kung masarap. For today's video ay mag-food critic tayo. Wow, critic! <laughs> So today, nandito kami ngayon sa Crowne Plaza here at New York City in Times Square. At umorder kami ng lunch. So ang lunch namin is Jollibee. 10 pieces Chicken Joy plus ang rice dito is adobo rice. So sa Philippines walang adobo rice. Only in New York. So tikman natin kung masarap yung adobo rice nila. Masarap yung adobo rice. Talagang parang adobo.
<laughs> Galing ah.
And yung mga staff sa Jollibee here in New York City is mga Pinoy. Yun ang maganda. Masarap. Kung i-rate natin ang adobo rice, perfect 10. Wow.
<laughs> Galing ah.
<laughs> Okay lang. Sa Doha, wala din ito. Plain rice lang din. So, only in New York merong adobo rice. So, yung chicken, tikman natin. Kung masarap. Alin masarap? Yung chicken sa Doha, sa Philippines, o dito sa New York. So, hindi sila tipid sa gravy. Sa Doha, bibilin mo pa yung gravy. Dito, kasama na.
Galing ah.
Masarap. Yung chicken masarap naman kasi yung signature naman ng Jollibee is isa naman, no? Signature chicken. Pero, masarap din yung dito sa New York. Ang kaibahan nga lang is yung rice dito. You can order plain rice, but dito yung sa 10 pieces sa bucket meal, kasama na yung 3 rice plus 3 rice. So, pwede mong gawing adobo rice or plain rice.
Galing ah.
Yun nga lang, wala din kasama ng drinks. Bumili kami ng water na lang sa baba. <clears throat> So, tip dito, pag punta kayo sa New York City or anywhere dito na mag-hotel accommodation, so, i-ready nyo na yung self nyo na wala silang free water. So, bibili nyo talaga yung mga water dito. So, dito sa Crowne Plaza, dito sa Times Square in New York, wala.
Sa Florida din, so kadadating lang namin dito sa New York ulit. Galing kami Florida for 2 days. Wala din included na water. So mamaya, i-rate naman ni Sag. <laughs> I-rate naman natin yung nabili nating dessert. Meron kaming peach mango and merong ube pie. So sa Philippines, walang ube pie, Sag, no? So walang ube pie sa Philippines, I think. Sa Doha, wala din. Peach mango lang. So dito sa New York, sa bansa namin, char, <laughs> merong ube pie. So titikman natin mamaya kung masarap.
12 seconds later.
Okay, tapos na nating i-rate yung adobo rice ng Jollibee and chicken ng Jollibee here in New York City, Times Square. So, sabi ko kanina, okay naman. So, ang difference lang, wala silang adobo rice sa Qatar at Philippines. Okay, so only in New York. I think so, ah. Hindi ko alam. Huwag niyo kayo bash. And then, ang next natin na i-rate is yung dessert. Peach mango. Yung peach mango kahit saan naman meron yata, eh, no? Sa Qatar meron and Philippines. But, yung isa na medyo na-amaze ako kami is yung kanilang ube pie. So, sa Qatar walang ube pie. Sa Philippines, I think wala din yata. Only in New York City. Wow. So, before anything else, bago tayo mag-start, meron tayong special guest. Oh, sosyalan tayo ngayon. Meron tayong special guest fresh from Doha, Qatar. <laughs> Fresh from Florida, New York.
Oh, no, no, no,
<laughs> Fresh from Florida, Orlando. Please welcome Sag, Miss Sag Elaine. Come, Elaine, tulungan mo ako dito mag-review. <laughs> So, napaka-special ng ating ano ngayon, panauhin dahil hindi siya <laughs> Hindi siya lumalabas sa mga vlog ko, no?
Hindi siya tao.
Kasi nahihiya siya. So ngayon, may lakas siya ng loob para mag-vlog. O, sige, do the honor.
<laughs> Ano mauna?
<clears throat> Do the honor, please. Ano gusto mo unahin? Peach mango o?
Ito na lang.
O, unahin natin yung wala sa Qatar at wala sa Philippines.
Kasi wala.
Kasi ito ay natikman naman natin. So, titignan niya or i-rate niya kung masarap ba. Okay?
Ikaw mauna kumagat ha.
Ikaw na. Sige na. So, yun pa. <laughs> Nahirapan kami maghati. Yan. Ano. So, makikita mo, iganon mo. Yan. Oh, mukbang.
O, diba?
O, tingnan mo.
Tignan mo, walang laman.
<laughs> Walang laman. <laughs> Joke. So, in fairness naman, meron naman laman. So, ito yung peach, ube.
Ang ube pie.
Ube pie.
Okay, so, sige, anong lasa?
Wala pa.
Sabay kami titikim. So, tikman natin ha. Oh, malaman nga. Parang ito yung ube ng ano ha, Baguio ha. <laughs> Joke. Okay, tikman natin.
Mabango.
1, 2, 3. Crunchy. Masarap.
Sarap.
<laughs> Masarap siya. Ngayon lang ako nakatikim ng ano, ng ube pie talaga. Kadalasan kasi peach mango pie or mango pie, apple pie.
Apple pie.
Pero ito kakaiba. Pero masarap siya. So, kung i-rate ko sa akin ha, siguro 9. Kasi, hindi siya gaano ano eh, puno eh. <laughs> Joke. May mga spaces dun yung binuksan na gano'n eh. Dapat mayroong ano yan, full, no? So, pag inano mo dapat, may elasticity ba? <laughs> Wow. Dapat nag-ano, no? Makikita mo na full talaga. So, kung i-rate ko 9. Pero yung taste niya,
Sarap.
sarap. 10 naman siya. Okay? <laughs> Ang gulo, 9 o 10. 9. Okay? Ikaw, Sag. Kung i-rate mo.
9. Baka mabash ako sa vlog mo eh.
Bakit 9? <clears throat>
Ginaya lang kita. <laughs>
Gaya-gaya po siya, no? So, ito, ayan. Okay naman yung ano natin, yung ube pie.
Oh, ikaw naman dyan sa peach mango.
Ngayon, ito naman susunod natin ay yung peach mango.
Ikaw naman.
Yung, dapat nga pala, tatlo kami dito. Yung isa, busy. <laughs> Kasi, nando sa Disneyland.
<laughs> Nagpaiba. Manonood po siya ulit ng fireworks.
Manonood ng fireworks, no? Paiwan sa Disneyland sa Florida. So, tikman natin itong
<laughs> Peach mango.
peach mango. So, tikman natin.
Sulat ko.
Ayun. So, in fairness, makikita mo, kulang pa rin. <laughs> May spaces pero hindi. Pero yun, no, kitang-kita mo yung mga granules ba ang tawag doon? Wow, granules na peach mango. Peach mango pie. So, tikman natin. Hindi na namin, amoy muna natin.
Amoy mo muna. Amoy mo muna. Totoo nga.
Amoy mangga naman. Ganito pala amoy ng mangga sa New York. <laughs> Mabango.
Galing ah.
So, tikman natin kung kalasa nung sa Doha at saka sa Philippines. Oh, crunchy. The taste is perfect. Wow. Ang sarap.
Sarap no.
Yung hindi siya maasim, hindi matamis, sakto lang yung sweetness niya. And mukhang fresh yung nilagay na ano dito, oh, mangga. Pero yung mangga dito is dollar ha, hindi peso.
Sarap.
<laughs> So, <clears throat> Peach mango.
Galing ah.
Di ko na i-reveal kung magkano in dollars kasi mag-iiyak lang tayo <laughs> pagka tinignan natin yung presyo. Malamang medyo pricey kasi dito sa US, mahal talaga. And aside from the value na bibilin mo, is meron pa siyang added tax, no? So, talagang ano tayo, iiyak ka <laughs> kung iisipin mo. Pero since pagkain naman ito, hindi namin na, no?
Wala na.
Hindi, wag mo na isipin, no? Enjoy mo na lang. So, ayun. So, all in all, ilan ang i-rate mo? Kung ako i-rate ko naman ito, 10 siguro. Kasi, tested na yung peach mango sa Philippines, ganun din lasa. Yung sa Qatar, sa Doha, ganun din. So, 10 ako. Kasi ayoko mabash. Ikaw, Elaine.
Ay, gagaya din ako sa'yo. <laughs>
<laughs> Gaya-gaya po yan. So, 10 din daw. Bakit 10?
Ayoko rin mabash. <laughs>
Galing ah.
So, yan. So, yun yung ano namin dito sa New York City. So, again, kung pupunta kayo dito sa New York City at gusto nyo ng hotel, okay din dito sa hotel namin na nabuo kasi yung hotel na to is the Crowne Plaza located along the Times Square lang.
Times Square.
So, pagbaba mo sa ground floor, paglabas mo mismo nung pinto, Times Square na.
Galing ah.
So, <laughs> maganda. So, mamaya, ipapakita ko sa inyo yung Times Square or sa panibagong vlog na lang. Okay, and dito, pagbaba mo nga, Times Square na, lakad ka lang ng siguro mga 500 meters. Ang galing ko sa math, no?
Galing ah.
500 meters away from our hotel siguro. Walking lang, by walking, ay nandun na located yung Jollibee on the left side. Okay, kung pupunta ka doon, then left side. And nakakatuwa kasi yung mga kabayan nyo na handoon. May mga ibang lahi pero may marami mga kabayan because this is the local product, no? Which is the Philippines. And proud Pinoy tayo na nandito sa New York City yung brand or signature ng isang food chain, no, in the Philippines, which is Jollibee. Jollibee, baka naman. <laughs>
Galing ah.
And yun. <clears throat> So that's it. That's it for our vlog. And thank you, Miss Sag Elaine, okay, the beautiful radiologic technologist, <laughs> coming all the way from Florida.
Florida, New York.
Isa din po siyang princess. <laughs> Okay, bye-bye. Thank you. <laughs>
Bye. I love New York.
Oh, sorry, wala po isang princess. Aray ko.